Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, bilang pagpapatuloy sa talakay natin kaugnay sa mga major sign o malaking tanda na malapit ng magunaw ang mundo pag lumabas na ito, na unang tinalakay natin ang paglabas ni Imam Al-Mahdi. Pangalawa, ang paglabas ni Dajjal, ang pinakasinungaling sa lahat ng sinungaling. At pangatlo ay ang papatay kay Dajjal na si Isa alayhi salam, ang pagbaba niya. Sino nga ba si Isa alayhi salam? Anong katangian niya? Siyempre siya isang propeta. At ang kanyang pagbabalik sa mundo ay bilang sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi na bilang propeta. Kasi ang pinakahuling propeta po ay si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Isa alayhi salam ay hindi siya gaanong matangkad at hindi rin siya mababa. Siya ay pula, medyo kulot ang buhok. Sa ibang hadis ay straight naman ang kanyang buhok, malapad ang kanyang katawan. Yan. At saka ay matipuno. So, siyempre, gwapo si Isa alayhi salam. Yan ang nakita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang buhok ay kulay pula. Sa ibang riwaya ay kulay blondie na naghalo. At kapag ginalaw niya ang ulo niya ay para siyang bagong ligo na naglalaglagan ang mga perlas sa kintab ng kanyang buhok. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith al-Bukhari, Ra'aytu Isa wa Musa wa Ibrahim fa amma Isa fa ahmarun ja'dun aridu sadr. Nakita ko, sabi niya, sa pag-akyat ko sa langit, si Isa alayhi salam, si Musa at saka si Ibrahim. Samantalang si Isa ay pula, kulot, malapad ang kanyang dibdib. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nung siya ay umakyat sa Isra wal Mi'raj, nakita niya si Isa alayhi salam na lahu limmatun ka'ahsani ma anta wara'a min al-limam wa qad rajjalaha fahiya taqturu ma muttakian ala rajulaini aw ala awatiqi rajulaini yatufu bil baiti fasa'altu man hada faqila hada al-Masih ibn Maryam. So si Isa alayhi salam, bababa siya sa mundo na nakahawak siya sa dalawang pakpak ng anghel. Kapag ginalaw niya ang ulo niya ay para siyang galing sa CR na bagong ligo, na kumikintab ang pumapatak dito sa kanyang ulo o sa buhok. At siya ay magtatawaf sa Kaaba. Siya ay magsasagawa po ng pagtatawaf sa Kaaba. At tinanong kung sino yan. At sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, siya si Isa alayhi salam.
Si Isa alayhi salam ay lalabas siya sa paglabas ni Dajjal. Pag nakalabas na si Dajjal ay susunod si Isa alayhi salam. Ipapadala ng Allah si Isa alayhi salam kasi siya yung papatay kay Dajjal. At ano ang gagawin ni Isa alayhi salam sa pagbabalik niya dito sa mundo? Idha ba'atha Allahu al-Masih ibn Maryam fayanzilu 'inda al-manarati al-bayda sharqi Dimashq. Si Isa alayhi salam, kasi nag-iisang propeta na buhay hanggang ngayon. At kapag malapit na magunaw mundo, bababa siya. At diyan siya bababa sa puting tower, bandang silangan ng Damascus. At nakalagay ang kanyang kamay sa pakpak ng dalawang anghel. Idha ta'ta'a ra'sahu qatara wa idha rafa'ahu tahaddara minhu jumanun kallu'lu. Kapag ibababa niyang ulo niya, itataas niya ganyan, ay para may naglalaglagan na perlas sa kanyang buhok. Fala yahilu likafirin yajidu riha nafsi illa mat. At hindi nila, walang sino mang non-Muslim na makakaamoy sa kanyang sarili maliban mamamatay. Wa nafsuhu yantahi wa nafasuhu, ang hininga. At fala yahilu likafirin yajidu riha nafasihi illa mat. Yung hininga ni Isa alayhi salam, walang makakaamoy nito mula sa mga non-Muslim maliban mamamatay. Wa nafasuhu yantahi haythu yantahi tarafuhu. Ang hininga ni Isa alayhi salam ay umaabot sa kung ano ang abot ng kanyang mata. So, siyempre, hahabulin na si Dajjal at maabutan si Dajjal sa pintuan ng Lud, yan ay sa Palestine. Fayaktuluhu. Siya ang papatay kay Dajjal. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahu la ilmun lis-sa'a. Sa ibang basa, wa innahu la alamun lis-sa'a. Ang paglabas at pagbaba ni Isa alayhi salam ay tanda na malapit nang magunaw ang mundo. Anong gagawin niya? Yanzilu fikum ibn Maryam hakaman, adlan, wa imaman, muqsitan, fayaksiru as-salib, wa yaqtulu al-khinzir, wa yada'u al-jizya. Bababa si Isa alayhi salam sa mundo bilang tagahatol, pinuno, na tagasunod, susunod siya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, bilang sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na makatarungan na pinuno. Puputulin niya lahat ng cross. Papatayin niya lahat ng baboy at wala nang jizya na hihingin sa kalaban, yung pong tax na hihingin sa kalaban sa gera. Sa kanyang pagbabalik, papatayin niya ang baboy, puputulin niya ang cross, at saka wala na pong jizya sa labanan. Bakit niya, ito yung dahilan bakit siya babalik dito sa mundo.
Subhanallah, sabi nga ni Ibn Kathir, more than 700 years, sabi niya, nakita ko mismo, sabi niya, na ginagawa ng mga Kristiyano sa pamamagitan ng pera nila ay yung white puting tower. Na kung saan mga Kristiyano, nung masira yan, mismo itinayo, mismo ng mga Kristiyano yan, diyan mismo baba si Isa alayhi salam sa kanilang itinayo gamit ang pera nila. Kasi ang pagbabalik ni Isa alayhi salam upang patunay sa mga Kristiyano na hindi siya pwedeng sambahin, puputulin niya lahat ng cross. At kailanman hindi niya pinag-utos na kainin ng baboy. At upang patunayan din sa mga Hudyo na hindi siya napatay ng mga Hudyo. Wa ma qataluhu, wa ma qataluhu wa ma salabu. Hindi nila napatay si Isa alayhi salam at hindi nila naipako. So babalik si Isa alayhi salam para patunayan ito na siya ay hindi pa namamatay at hindi pa napatay ng mga Hudyo. Para patunayan na hindi siya dapat sambahin sa pamamagitan ng cross at hindi niya pinahintulot na kainin ng baboy. At sa pagbabalik niya sa oras ng sala, at mag-uutos si Imam Mahdi, Imam Al-Mahdi na siya ay mag-imam, pero atras si Isa alayhi salam, sabi niya, ikaw ang imam sa araw na to, makramatan li hadihil ummah, takrimat Allah hadihil ummah, o takrimat Allah li hadihil ummah, bilang parangal sa umma na ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At siyempre, sa pagbaba ni Isa alayhi salam, mapapatay si Dajjal. Pagkatapos, pag-uwi na sila, lalabas na naman ng Ya'juj wa Ma'juj. Subhanallah. Ang Ya'juj wa Ma'juj, idudua sila ni Isa alayhi salam na mamatay. Kasi walang laban si Isa alayhi salam sa Ya'juj wa Ma'juj. Sa sobrang dami nila, magkukumpulan sila. At yan, susunod na tatalakay natin, walang laban si Isa alayhi salam sa Ya'juj wa Ma'juj. So, sa pag mapapatay ni Isa alayhi salam si Dajjal, sa pag-uwi nila ay lalabas na naman ng Ya'juj wa Ma'juj. At siyempre sa time ni Isa alayhi salam, wala na pong mahirap. Lahat po ay mayaman na po sa pagbabalik ni Isa alayhi salam. Napakayaman na po ng mga tao at wala na pong tatanggap sa mga ginto at saka mga ipamimigay sa time na pagbabalik ni Isa alayhi salam. So, inshallah, tutalakay natin sunod ang Ya'juj wa Ma'juj. So, subhanallah, sa pagbabalik ni Isa alayhi salam ay magiging mayaman na po lahat ng tao. Wala na pong hilingin. Wala na pong tatanggap sa ibang sadaka kasi may kaya na po lahat. At sa pagbabalik ni Isa alayhi salam, isasagawa sa kanya na ang salatul janaza ng mga Muslim na umma ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kung hindi ako nagkakamali, magsasagawa din siya ng Hajj.
At kung makapag-asawa siya o hindi, ay wala pong nabanggit. Magsasagawa siya ng tawaf at doon na siya po mamamatay kapag napatay na po si Dajjal at namatay na po ang Ya'juj wa Ma'juj, kasi idudua ni Isa alayhi salam ang pagkamatay ng mga Ya'juj wa Ma'juj na kung saan walang kapangyarihan si Isa alayhi salam sa kanila. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.